Nantok ako. Nakakatamad yung ganito na walang biyahe. Isang linggo, dalawang beses lang babiyahe. Di ko alam kung anong resulta nito habang tumatagal ako dito sa pinapasukan ko. Hinahanap-hanap ko yung trabaho, hinahanap-hanap ko yung puyat, pagod. Gusto ko yung ganun. Dito ano, lamang yung standby dito. Lamang yung standby. Grabe. No? Ano kaya resulta pag tumagal ako dito? Kakayanin ko pa kaya na babiyahe ako ng pagbabalik ako ng babiyahe ng probinsya? Baka hindi na naman ako masanay. Woo! Dito sigurado nito, buong maghapon to. Walang biyahe mamaya, sigurado to. Maghihintay na lang ako ng alas 5 para mag-out. Uwi naman sa bahay. Thank you, salamat.